What's up mga boss? Welcome back to my channel. Sa video na to, ating pag-usapan kung magkano ang sasahodin ni R J Abarrientos bilang top three rookie ng Barangay Ginebra. Let's go! Si Ron J. Abarrientos ay pinanganak noong September fourteen, nineteen ninety-nine sa Filipino professional basketball player at huling naglaro sa Shinshu Brave Warriors of Japanese B-League. Noong twenty twenty-two twenty twenty-three, naglaro si R J Abarrientos sa Ulsan Hyundai Mobis Phoebus. Noong Marso thirty, twenty twenty-three, pinangaralan si Abarrientos ng K B L Rookie of the Year na may average na thirteen point six points, two point seven triples, four point eight assists, two point nine rebound at one point four steal sa loob ng twenty-nine point one minuto na paglalaro sa kanyang fifty-one laro sa kanyang twenty twenty-two twenty twenty-three debut season. At sa K B L League, sa isang season na paglalaro niya ay sumahod siya ng seven point nine million pesos or eight hundred thousand pesos per month. At sa Japan B-League naman, sa isang season na paglalaro ni R J Abarrientos ay tumaas ang sahod niya ng nine million pesos o one million per month. At ngayon nga ay si R J Abarrientos ay nasa P B A na at na-draft siya ng Barangay Ginebra bilang third overall pick, ay malamang ibigay sa kanya ang maximum salary ng P B A, two hundred thousand pesos per month. Pero alam naman natin ang kalibre ni R J Abarrientos ay para na siyang isang super rookie o veterans player dahil sa kanyang mga experience abroad ay malamang ay ibigay sa kanya ang maximum salary ng P B A na four hundred twenty thousand pesos per month. At kapag maganda ang pinakita ni R J Abarrientos sa unang season niya, malamang marami siyang mga bonus na matatanggap sa Barangay Ginebra dahil alam naman natin kung paano mag-alaga ng player ng, o ng isang superstar ang Barangay Ginebra. Thank you for watching mga boss. See you and God bless.
Sobrang, sobrang ito yung pinapangarap ko and especially napunta pa ako sa Barangay Ginebra and uh, hopefully makatulong ako sa team and sa mga coaches na uh, especially Coach Tim. So I'm very happy na alam mo yun, isa, isa na ng mga Abarrientos yung makasama ni Coach Tim Cone and my head coach before, Coach Olsen sa F E U. So sa mga Ginebra community, Ginebra fans, uh, can't wait to see you guys uh, sa, sa mga games and on, off, on and off the court. Uh, I'm very happy na isa sa maging Ginebra uh, players. So yeah, thank you guys, Barangay Ginebra.